Alam na nila kung anong trabaho ninyo, basta't importante eh, magbura lang kayo ng mga pecheng expired na papalitan nyo ng bago.
Yes po, sir.
Pinapalitan po nila itong mga pakete po ng mga instant noodles gamit ang bulak at acetone at pinapalitan po nila yung sinasabi na itong date na expired. So ganyan na pong estilo, matagal na po yan. Ayan. Anong gusto niyo mangyari? Bakit kayo lumapit sa amin?
Ang gusto kong mangyari, sir, na mapasara na yung ano na yan, sir, tsaka mahuli yung may-ari niyan, sir, kasi para wala nang ibang.
Kayo yung pinakakain ng expired.
Yes po, sir. Yung mga spaghetti expired po, pinapakain sa amin.
Expired na spaghetti noodles.
Pati yung mga dilata, sir, na pwedeng maulam.
Anong nangyari sa inyo nung kinain niyo?
Ako po, sir, ilang beses na po nagtayod-tayod ako doon, sir.
Nagsukaan siya, sir.
Eh.
Ikaw.
Sumakit po yung ulo ko, sir.
So,
Iniinuman ko lang ng gamot, sir, para ano.
ano sinabi na may-ari nang malaman na ganyan?
Walang pakialam sa amin, sir.
Wala siyang pakialam. Magkano sweldo niya?
500 po, sir.
500, sir.
12 hours.
Eh dapat dito mapasara na to. Tuktukin ko kayong ulo ng may-ari na to eh. An underground industry, yung sinasabing patagong industriya na hindi sila nakikita, na ang kawawa rito yung tao, bayani kayo. Ang paglapit nyo sa amin ay malaking bagay. So anong gusto niyo mangyari dito sa mga boss ninyo? Total, sasamahan namin kayo at gagawin namin. Gusto niyo mapasara?
Pasarado tsaka mahuli na rin, sir. Di ko kaya yung konsensya ko, sir, na marami pa mabiktima ibang tao.
Makakasama natin ngayon live, imbestigahan natin si Rustom at si Aaron. Magandang umaga sa inyong dalawa. Kayo ba yung mga taga-probinsya?
Ako po, sir, taga Mindanao po dyan, sir.
Asa ko na sa Mindanao?
Sa GenSan, sir.
Diyan, saan? Kabalo ko Bisaya.
Kabalo, sir.
Bisaya ikaw.
Dito na po ako tumagal, sir, sa Manila, sir.
Dito.
Pero taga Bicol po, sir.
Sa? Paano kayo na naka-apply? Paano? Sino nag-recruit Okay, sa Facebook.
Through Facebook po, sir.
Nung tinawagan niyo sa Facebook, nakausap niyo yung mag-hire sa inyo?
Yes po, sir, yung may-ari po.
Oh, gaano katagal ang pag-uusap niyo sa Facebook?
Mga kami, sir, nasa mga 3 minuto na, sir.
3 minuto, nalaman nila na kayo taga Mindanao.
Yes po, sir.
Nalaman nila na wala kayong tirahan.
Na wala akong titiran dito, sir.
Nalaman nila na ikaw taga Bicol. So, paano kayo kinuha kayo? Pinasundo ba kayo?
Pinabook kami, sir.
Pinabok po, sir.
Joyride.
Pinabook kayo ng
Joyride po, sir.
Joyride po.
Joyride. Right then and there, nang pinabook kayo, sila magbabayad, darating na kayo doon.
Yes po, sir.
Pagdating doon, ang ginawa, pasok agad kayo sa trabaho.
Yes po, sir.
Pasok.
Start na po agad.
Wala na mga kung ano-ano. Basta, alam na nila kung anong trabaho ninyo, basta't importante eh, magbura lang kayo ng mga pecheng expired na papalitan niyo ng bago.
Wala na, sir. Yes po, sir.
Ayan, nakikita niyo na po kung paano nila ginagawa. Ayan, pinapalitan po nila itong mga, well, pakete po ng mga instant noodles gamit ang bulak at acetone at pinapalitan po nila yung sinasabi na itong date na expired. So, ganyan na pong estilo. Matagal na po yan. Ayan, papalitan yung petsa. So, nakikita niyo na po, actual po yan. Sila pong kumuha niyan. Lumapit po sa atin dahil uuwi na po sila ng Mindanao. Ito po, hindi na po bago sa amin. Kaya kami nananawagan sa lokal na pamahalaan para ma-inspeksyon ASAP. Hindi muna namin papangalanan pero kami makipag-ugnayan sa sinasabing lokal na pamahalaan sa pamamagitan po ni Attorney Christian Diaz mamaya ng konti. So, kakausapin natin yan. So, anong gusto niyo mangyari? Bakit kayo lumapit sa amin?
Ang gusto kong mangyari, sir, na mapasara na yung ano na yan, sir, tsaka mahuli yung may-ari niyan, sir, kasi para wala nang ibang Mabiktima, sir.
Para ma-aware din po yung ibang tao na
Kasi danas na rin po namin kumain ng expired, sir eh.
Kayo yung pinakakain ng expired noodles.
Yes po, sir. Yung mga spaghetti expired po, pinapakain sa amin, sir.
Expired na spaghetti noodles.
pati yung mga delata, sir, na pwedeng maulam dun, sir, pinapakain.
Pinapakulam sa inyo.
Pinapakain sir. Tsaka yung merienda namin, sir, mga Richoco na expired din, sir, mga 2 taon, 1 taon, yun po pinapakain sa amin.
Okay. Sinusubukan nila kung masisira tiyan nyo kasi pag nasira, huwag na ibenta. O kahit na sinabi, halimbawa, sino kumain sa inyo ng spaghetti nga niluto ninyo sira?
Ako, kumain.
Expired na ikaw. Sino, anong nangyari sa inyo nung kinain nyo?
Ako po, eh, sir, ilang beses na po nagtayod-tayod ako dun, sir, eh.
Nagsukaan siya, sir.
Ikaw.
Sumakit po yung ulo ko, sir.
So,
Iniinuman ko lang ng gamot, sir, para ano.
hindi ka nag-hospital. Nag-LBM ka.
Oo.
Ano sinabi na may-ari na malaman na ganyan?
Walang pakialam sa amin, sir.
Wala siyang pakialam.
Maimportante, makapagtrabaho kami sa mga araw-araw, sir.
Magkano sweldo niya?
500 po, sir, 12 hours.
500, sir. 12 hours yung duty namin.
12 hours, 500. Nakita mo yung card? Eh dapat dito mapasara na to. Tuktukin ko kayong ulo ng may-ari na to eh. Pag ako napasama rito, pakain ko sa kanya lahat yan eh. Pati
Tsaka, sir, kahit natutulog pa kami, sir, iniiyan na kami ng aso nila, sir, wala pa rin sila.
hinihiyan kayo ng aso? Ginagawa ng aso, teritoryo kayo.
Tapos inahakbangan pa kami nila, sir. Wala pang pakialam, sir.
Ganon. Kaya galit na galit kayo.
Ako, sir, dapat, sir, pauwi na ako, pero di ko kaya yung konsensya ko, sir, na marami pa mabiktima ibang tao.
Ang mga tao, kung minsan, pag medyo labis na sinasabing pakiramdam nila pananamantala sa pang-aabuso, kahit ilang ilog ang tatawirin, ilang bundok ang aakyatin, makaabot lang ka lang sumbong. Kaya nakikinig sa atin si Attorney Christian Diaz, siya ay Chief ng Business Permit and Licensing Office ng BPLO ng Caloocan City. Attorney Christian Diaz, magandang umaga po sa inyo, sir.
Yes, sir. Good morning po. Wala po nung nakuha namin ng information galing sa inyo, pinagplanuhan na po namin to para matugunan.
Okay.
Yan po ang marching orders ni Mayor.
Okay. Okay.
Then, naipag-coordinate po kami sa FDA and DTI na may primary jurisdiction po dito sa mga expired product.
Okay. Okay, sir. Alam niyo na po siguro, sir, bibigyan namin ng specific location. Okay, pag-coordinate po kami sa inyo kasi ito na may local government action ano, no? Kami nagpapasalamat kay Mayor Along ano, for attending to this. At ito yung mga lumapit sa amin, taga Mindanao pa. Sila na po ang nagbunyag at sila rin po yung sinasabing taster ng mga expired na nagsusuka kung ano-anong nangyayari at mababa po yung pasahod. Siguro it's about time na imbestigahan niyo na po, sir, na wala naman siguro business permit to. Kung meron man po, sir, siguro yung mga products nila dapat masilip kasi iba po yung warehouse na pinagbuburhan ng mga expired product. Iba naman po yung kanilang tindahan na pinagbebentahan.
Yes, sir. Inspection namin po ito at kung walang biz permit ay isasara agad namin and titingnan namin kung ano mga produktong nasa loob nito and with coordination with FDA and DTI, sampahan din natin ng appropriate ng mga reklamo and mapinalize na po natin sila.
Okay. Kasi sir, if you need yung mga complainants mismo, they will be. Kaya lang sa amin, eh, nagmamadali rin silang umuwi na ng Mindanao. Naawa naman ako, sir. Sige sir, ganito na lang. We will coordinate with you, give you all the specific details para magawa niyo yung successful operation, sir. Attorney?
Yes, sir.
Thank you.
Within the day po, gagawin po natin yan.
Hindi po biro, ano? Kasi ito, gusto kong sabihin sa inyo. Kung kayo nanonood sa amin, marami po ngayong experiences. Ang inyo napanood lang ay simple lang to, pero mas may matindi. Ang dapat niyo malaman, Kami po sa Bitag, malalim po kami. So hindi po kami storytelling. Hindi po kami yung sumbong-sumbong. Kami po yung mga investigators. Kung merong mga mali na gawain, iniimbestigahan namin base doon sa sinasabing tamang mga proseso. Iniimbestigahan namin base doon sa mga batas na ginagamit ng ating lokal na pamahalaan at nasyonal. Iniimbestigahan namin na kung sino dapat managot. Ang tawag niyan, oversight. Iniimbestigahan namin kung may kulang pa sa sinasabing mga pagpapatupad or nagkukulang lang yung mga tao or maari nakakalusot yung sinasabing itong mga dorobo, kaya nangyayari ito. Wala po tayong inaakusahan, pero mahalaga po talagang dapat malaman ni Juan de la Cruz. Is there really an underground industry? Industriya na kung saan pag nag-expire yung mga produkto, canned goods man yan, delata man yan, or mga pasta, noodles, dapat po yan kinukuha unfit for human consumption. Tinatapon na po yan, binibili para ipakain sa hayop. An underground industry, yung sinasabing patagong industriya na hindi sila nakikita, na ang kawawa rito yung tao, yung mga consumer, kasi sila yung nabibiktima na hindi alam. Kasi ang mga dorobo, kinakailangan masuplong natin. Kung may alam po kayo sa inyong mga lugar na nagbebenta ng mga karneng alam nyo naman galing sa, alam mo natin sino, double dead, double taggy. Ang nakikita ho natin, maliliit lamang pero mas malaki dyan, mas malaki. Bayani kayo. Kasi anan, ito, ang paglapit nyo sa amin ay malaking bagay. May kasabihan nga, di ba? Evil triumphs when good men do nothing. Mamamayagpag ang kasamaan kay yung mabubuting tao, eh walang ginagawa sa nakikita ng lantaran yung sinasabing kasamaan. Titingnan po namin ang mali. Kung ikay nasa gobyerno, taong gobyerno, kung ikay nasa pribadong kumpanya na binigyan ka ng pribilehiyo magnegosyo, eh may karapatan na kaakibat yan ng responsibilidad at pananagutan. Kung ikaw na may taong gobyerno at hindi mo ginawa yung tamang trabaho at nagkulang ka, eh hindi ka ligtas sa amin. Maraming mga Korean ngayon eh. Alam niyo yun, may mga Korean at mga Korean. Ay, matitino mga Korean, yung mga singkit na mga ano, mababait. Pero maraming mga Korean. Yung Korean na mga magagaling na negosyante galing sa Korea. At mayroong mga Korean na Pilipino. Yun ang delikado. Mahihilig sila sa magkano a Korean. Baka ang boss ninyo, ganun din. Huwag niyong gagayahin yun ha. So anong gusto niyo mangyari dito sa mga boss ninyo? Total, sasamahan namin kayo at gagawin namin. Gusto niyo mapasara?
Pasarado tsaka mahuli na rin sir para wala na ibang tao mabiktima ng ginagawa nila sir.
Para ma-aware po lahat ng
Yan ang gusto.
Oh, sir, danas na po talaga namin kumain ng expired, sir.
Yan. Ilang linggo na kayo nagtrabaho ron? Isang linggo, hindi yan tagalan.
Ako sir, dapat sir, nung una pa lang sir, aalis na dapat ako sir kasi mali yun sir eh.
kasi mga 2 weeks po kasi.
Iniisip ko rin sir na mag-aalis ako wala akong pera tsaka matitiran kaya nag-taste na muna ako dun sir.
Kawawa ka naman. Ano bang trabaho alam mo?
Doon sa amin sir, Ano lang po sir, nagbubuhat lang minsan ng malalaking tuna sir sa fishport sa Mindanao.
Uy, walang, wag naman, nagbubuhat lang. Yung mga tuna na yon, kung binubuhat mo, hindi makakarating sa Maynila kasi mahalaga ka. Huwag mong bigyan ng parang walang halaga ang iyong pagkatao kasi ang pagkatao mo malinis ka eh. At the same time, malinis ka na, masipag ka pa, at mabuting tao ka, magkonsensya ka pa, hindi mo kayang sikmurahin yung mga kasamaan na mga kapareho nakikita mo. Kaya ako, sumasaludo ako sa'yo. Usap tayo sa baba kasi gusto ko makilala ka pa na iba. Kita mo, Carl, simple people. Ito yung mga simpleng tao, mga totoong tao, mga totoong buhay, pero ang kanilang storya, pag pinakinggan mo, may mapupulot ka. Binata ka pa lang, may magulang ka.
Lola na lang po yung nag-ano sa akin sir, yung lola ko.
Nasaan mga magulang mo?
Mindanao po sir.
Pero sa magulang mo, doon ka ba nag-aaral?
Doon sir, sa lola ko po sir, simulat bumisa, inano ako ng mama ko sir, iniwan po kasi ako ng mama ko sir, iniwan ako sa lola at sa lolo ko sir.
Lumaki sa lola. Doon ka lumaki.
Eh sir, namatay yung lolo ko sir, pasok po ako ng trabaho dito sa Manila sir.
Kumusta ka naman yan?
Okay naman sir, hindi naman ako pinabayaan dito sir. Nung lumapit ako dito sir.
Okay, ikaw naman. Kumusta ka naman?
Ako po sir, nagawil po dun kasi po ng ano, nagkasakit po ako, na-stop po dun sa trabaho ko bilang pong security po sir. Tapos po ang ano ko po sana dun sir, magtrabaho lang po para po makakuha ng pambayad po sa pangupa po ng bahay sana sir. Eh yun nga po,
Anong balak mo, uwi ka ng probinsya na rin?
wala po kasi akong mauwi na dun sir eh.
Saan?
Doon po sa ate ko po.
Sa Bicol?
Kapatid ko lang po kasi sa tatay yung mauwian ko dun sir.
So kaya nandito ka, anong trabaho mo, security guard? So
Kaso po wala na po ano sir, wala na, hindi na po kasi ako natuloy kasi wala na pong pangupa ng bahay dun sa ano.
ngayon saan ka nakikitira?
Wala po sir eh. Nung simula po umalis ako dun, wala na.
Nung umalis kami sir, sa ano na lang kami natutulog dun sir, sa terminal ng Cubao sir, minsan kahit sa mga terminal sir, sa daan sir.
Sa terminal sir, ganun sir.
Doon ka sa terminal.
Yes po sir.
Buti hindi ka pinaalis sa terminal.
Hindi naman sir, nakikiusap na lang po dun sa may ano.
Nakikiusap kami sir.
Ano sinasabi na nasa terminal?
Kung payag naman po,
Na sinabi namin na baka pwede yung magpalipas ng umaga dito sir, ng gabi dito na muna matulog.
habang naghanap po sana kami ng matuluyan sir, ng trabaho sir.
Anong trabaho alam mo?
Yun nga po sir, yung kahit ano sir, basta makakuha lang kami ng pang-budget sana sir.
Alam mo tinapos mo?
Grade 12 po sir.
Grade 12. Okay. Galing kang Bicol. Pero dito ka na talaga.
Dito na po ako tumagal sir, sa Makati po ako nag-aral sir.
Ikaw yung ano, sa GenSan.
Mindanao po ako sir.
Maganda ang GenSan ah.
Opo sir.
Eh, na-miss mo na ba ang GenSan?
Opo sir, pumunta lang ako dito sir kasi yung lola ko sir, street sweeper ng barangay namin sir, matanda na po. Hindi ko na ano yung nakikitang magang gumigising tapos nagwawalis. Sabi ko, ma, ako na lang muna magtrabaho, pupunta muna ako ng Manila, ga-apply ako dun. Eh yung in-applyan ko sir, ganyan pala sir, hindi ko rin alam sir.
Hindi namin na alam sir eh. Kasi iba yung pagkasulat nila doon sa Facebook sir.
Hindi lang po kami puro reklamo. Inaalam po namin yung mga buhay ng mga simpleng tao, totoong tao. Kung minsan sa mga totoong tao na malapit po sa kahit sumbong, kami po ay nakikipag-engage, nakikipagkwentuhan para malaman, makilala kung kahit sino dumarting sa amin. Bago i-air ito, nag-uusap kami ni Carl, ano? Kung paano kayo napadpad dito, nalaman nga namin ang sitwasyon ninyo. Gusto niyo ba mang, kumbaga, umuwi na ng probinsya?
Ako sir, sabi rin kasi ng lolo ko, nababala yung lola ko dun sa amin sir.
Kailangan mo doon.
Bihira po sa amin na pag pumupunta, marami po ano, pag may hinihiling sila. Pero yung iba naman, biktima po sila. Biktima ng panlalabis, pananamantala, pangabuso, panlilinlang, na kung minsan pinababayaan. Ang kanilang naiisip ay tumakbo po sa amin dito po sa ipaBITAGmo Help Desk. Kami po'y marunong makinig at marunong umunawa, maawa at umaaksyon base doon sa pangangailangan ng mga lumalapit po sa amin. Sana po dito sa ginagawa namin, kahit na ito ang ginawa namin, pinakilala namin sila sa inyo, nagbigay po siguro ng kahit pa paano story ng isang tao, totoong mga tao to eh. Salamat naman ay pumunta kayo sa amin, makikipag-ugnayan pa kami doon sa Caloocan. Alam naman nila lahat ang dapat gawin. Simple lang naman yan. Alam ko naman mapapasara yan. Okay? Makakabawi kayo. Alright, Carl?
Alright. Maraming mga napupulot na aral dito sa ating programa, dito sa ipaBITAGmo Help Desk, hindi lang aksyon, kundi nagbibigay din ng aral para sa mga nanonood ngayon. Kaya dito tayo nagtatapos sa ating programa. Lahat ng reklamo, sumbong at hinaing, pinakikinggan na maigi, sinusuri, iniimbestigahan at inaaksyonan dito sa mas pinalawak at mas pinalakas na ipaBITAGmo Help Desk.